Nagpahigayon ng synchronized naval guns test firing ang Naval Forces Western Mindanao pinaagi sa Naval Task Force 61 dool sa Dasalan Island, Hajimutamad, Basilan Province ng lang Quarterly requirements kini alang sa Philippine Navy ready for sea surface assets aron masiguro nga nag-aoperate o tarong ang ilang mga armas o aron mahanas ang mga nag-aoperate nini. Tumungsab sa pagbansay na mapahimustan ang oportunidad, mapalambog mapadayo ng interoperability sa area o air assets na deploy sa Western Mindanao, hilabina sa pagpahigayon o swarming tactics. Gihimo sa gunnery og Communication Exercise aron masukod ang abilidad sa littoral combat forces aron epektibo maapil ang target atol sa swarming tactics. Apil sa exercise ang Officer of the Watch maneuvers, photo exercise, maritime air surveillance, intelligence surveillance and reconnaissance ug maritime interdiction operation. Ang pagbansay gisalmutan sa littoral combat assets and air assets sama sa BRP General Mariano Alvarez, Cyclone-class patrol ship, duha ka fast attack interdiction craft, BRP BRP Nestor Acero o BRP Domingo de Luana duha ka attacks gikan sa First Bay Division o Britain Norman Islander Aircraft NV311 nagbalampuson hinuon ang gihimong aktibidad Eugene Hinutan Newsline Philippines Stay safe